Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. So may tanong dito ang ating kapatid na si Casey Nair. Sabi niya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanong ko lang po is kasi ako, isa po akong balik Islam. Tapos ako lang po yung Muslim sa amin at lahat ng magulang at kapatid ko ay hindi Muslim. So ang kakumplituhan ng tanong ng kapatid natin na to ay, siyempre pwede ba daw siyang makikain sa kanila, sa breakfast, tanghalian, tapos hinuhugasan naman daw nila yung kanilang lagayan. Walang problema na manatili kayo sa inyong pamilya at pakitunguhan sila ng mabuti at kumain kasama nila. At naway maiparating din sa kanilang aral ng Islam. Okay lang po yun. Tapos yung mga pagkain nila, ang kainin mo lang siyempre yung halal, hugasan mo lang yung dapat na hugasan pag nagluluto sila ng haram, at pakitunguhan sila ng mabuti. Wala pong problema doon. Ang mahalaga ay hindi po maapektuhan ang inyong religion at ang inyong pagsamba po sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naway gabayan din po sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang iwasan mo lang ay makisali po sa mga selebrasyon nila at makisalo po sa mga handaan nila sa malalaking araw nila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.